O kumulong ebidensya ang Philippine National Police na ng mga miyembro ng KOJC ang pagsusugat sa kanilang sarili para isisito sa mga polis. May isang lugar naman sa compound ang pinagtutunan ng pansin ng polisya na posibilin daw na pinagkakanuman ni Pastor Apollo Buloy, si Patrick Jesus sa detalye. Basag na ilog, sugat sa ulo, mukha, pisngi, at iba pang bahagi ng katawan. Ilan ng ito sa mga tinamo ng pitong pulis. nang makagirian ang ilang miyembro ng KOJC na ihain ng PNP sa KOJC compound sa Davao City ang warrant of arrest laban kay Apollo Kibuloy at iba pa sa kasong human trafficking at child sexual abuse. Ayon naman sa PNP, palabas lamang ng ilang miyembro ng KOJC na nasaktan sila sa police operation may ebidensya raw na hawak ang PNP. Meron tayong hawak na video ngayon na, na nagpapakita na meron na sila doon sa isang lugar doon na mismo mga membro ang nagsusugat doon sa kapwa nilang membro na para ipakita at isise sa mga kapulisan natin na galing yung injury nila sa ating mga kapulisan. We're just waiting na ma-authenticate po itong video na ito to show how desperate these people are para ipakita na umaabuso yung mga pulis natin, nananakita mga pulis natin. But on the contrary, yung mga pulis natin ang minu Mura, tinatadyakan at uh, sinasaktan but they maintain their composure, they maintain yung self-restraint at maximum tolerance dahil yun po yung kapinindili na ng ating GPNP. Bukoy naman na ang polis na umano'y gumamit ng pepper spray sa isa sa mga opisyal ng KOJC. Inalis na ito sa lugar at dinisarmahan. Maaari rin itong sampahan ng kasong administratibo. May isa namang lugar sa KOJC compound ang pinagtutunan ng polisya matapos ma-detect ng kanilang ground penetrating radar ang signs of life sa lalim na 20 hanggang 30 metro. Posible umanong dito nagkakanlong si Kibuloy at mga kasama. Naniniwala tayo na malapit na nating matumbok kung sino itong uh, nasasaga po nitong uh, uh, penetrating uh, radar po natin. May nagpo-provide po ng information na nandyan po sila. Kaya bakit ganoon na lang po yung uh, desire po ng PNP na na talagang halughugin itong mga particular na lugar na ito. But one of the challenges really is uh, we are being impeded at uh, talagang grabe yung resistance na nakikisip natin. Doon kami nagtataka kapag uh, lumalapit tayo doon sa mga lugar na pinpointed natin na po posibleng kinakukuha nila. Grabe talaga yung resistance at uh, we wonder why. nag na rin ang PNP sa mga miyembro ng KOJC na tanggalin ang mga nilagay na barikata sa tapat ng compound para sa mapayapang dispersal. Uh, ongoing po yung negotiation, there will be given ample time to remove yung mga nilagay po nilang uh, stage sa gitna po ng kalye, yung mga tao po na naglagay ng mga upuan doon at naglagay ng Uh, barricade pati po yung mga sasakyan. These are all being documented for uh, uh, to support the uh, possible filing of uh, criminal charges against those responsible for uh, for this uh, situation. Bumerta naman si Executive Secretary Lucas Benjamin sa mga alegasyong politically motivated ang pagpugis kinakibuloy. Pilomas, you know, Meron naman proseso Samantala, dalawang manong biktima ng human trafficking ang nasagip ng PNP at DSWD sa KOGC compound. Noong 2022 daw, umalis sa kanyang tahanan ang isa sa mga biktima Kasama ang isang KOGC member kapalit ng pangakong scholarship sa Cebu pero dinala siya sa Davao at hindi na pinahintulutang makausap ang kanyang mga magulang mula noon. Nakikipag-ugnayan na ang Justice Department at Interagency Council Against Trafficking sa PNP at DSWD upang maibigay ang kinakailangang suporta sa mga umunoy biktima at tutulungan sila sa case build-up para makapagsampa ng reklamo sakaling mapatunayan. hinikayat din ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ang iba pang posibleng biktima ng human trafficking sa loob ng KOJC na lumapit sa mga otoridad kasabay ng pagtitiyak sa kanilang proteksyon. Patrick De Jesus para sa Pamansang TV sa Bagong Pilipinas.